So i-share ko lang sa inyo mga kaibigan itong ating gawa ngayon. So ito ay Toyota Camry. So ay sedan. So ayan mga kaibigan, mayroon tayo ditong dalawang shock absorber support. So ang isa dito ay sira. So ito yung sira. Ayan o. Nagalaw. So ito good. So dapat ito hindi mo magalaw na ganyan o. Hindi katulad nito. So dito yan mga kaibigan sa kanyang shock absorber support. Ayan o. Laki na. Ayan. So kapag may kalampag ang inyong sasakyan, pa-check nyo itong kanyang uh, shock absorber support. At itong kanyang half moon. So ito kapag matigas na ito, yung parang plastic na, so cause din ito ng ingay. So ito ay pinalitan na yung dalawa. So naikabit na rin yung kanyang shock absorber. So ito yung ating pinalitan na. Tsaka dito.
هذا خلاص؟
Ay, kalasin.
هذا خلاص.
Aywa. Bagi da.